Pakiramdam mo ba ay hindi nagbubunga ang iyong mga pagsisikap? Nadudurog ka ba dahil parang walang nakakakita sa iyong mga pagsisikap? Pagod at pagod ka sa pagpupursige, pero parang walang nakakakita sa sakit mo. Ngunit, minamahal, ginagawa ng Diyos. Nakikita niya ang mga bagay na pinagtitiyagaan mo araw-araw, ang mga pakikibaka upang mabuhay, ang pag-alis sa pagitan ng maraming trabaho, pag-aalaga ng iyong mga anak ng mag-isa, ang nakakalason na kasal. Nakikita niya ang lahat. Nakikita rin niya ang mga laban na ipinaglalaban mo sa likod ng mga saradong pinto, ang mga hindi alam ng sinuman. Nakikita niya ang iyong puso at pinapasaya ka niya. Kahit na hindi ka nakikita ng mundo, nananatili ang katotohanan na hindi ka kailanman nakikita ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, kung ito ang iyong unang pagkakataon na makapunta sa channel na ito, mabuting mag-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell. Tinitiyak sa iyo ng Diyos na nakikita niya kung gaano ka nagsisikap at ayaw niyang bumigay ka sa panghihina ng loob. Kaya, tiyaking panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo at magdarasal kami bago lumabas ang video. Nakikita ng Diyos ang iyong pagsisikap kahit walang nakakakita. Nakikita niya ang mga luha mo, ang iyong mga laban, at ang mga sakripisyo na iyong ginawa. Maaaring pakiramdam mo ay hindi nakikita, ngunit hindi. Nakikita ka ng Diyos, alam niya ang iyong puso, at nasa likod ka niya. May mga pagkakataon na sobrang pagod at panghihinaan ka ng loob, at patuloy kang nagtataka kung bakit parang walang kumikilala sa iyong mga pagsisikap. Alam ng Diyos na kailangan mo ng isang salita ng panghihikayat, isang pares ng mga salita, upang magpatuloy ka, at ipinapadala niya ang kanyang salita sa iyo ngayon. Maaaring husgahan ka ng iba at mas mababa ang tingin sa iyo, ngunit iba ang pananaw niya sa iyong mga paghihirap. Tinitiyak sa iyo ng mga banal na kasulatan na nakikita at kinikilala ng Diyos ang bawat hakbang na iyong ginagawa. Nakikita niya ang iyong tiyaga, pagtitiyaga, at determinasyon na gawin ang mga bagay-bagay. Pinahahalagahan niya ang iyong masungit na espiritu at gagantimpalaan ka niya balang araw. Alam mo ba kung ano ang mas maganda? Hindi niya nakikita ang iyong panlabas na mga aksyon ng nag-iisa, nakikita rin niya ang iyong puso. Tandaan, si Jesu Kristo ay nagkwento ng isang mahirap na balo na nagbigay ng kanyang huling sa Diyos. Naglagay siya ng dalawang maliliit na barya sa kaban ng templo. Sa pananaw ng tao, ang ibinigay niya ay pinakamaliit kumpara sa ibinigay ng mayayamang tao sa kanyang paligid, ngunit pinuri siya ni Jesus sa harapan ng kanyang mga disipulo sa pagbibigay ng lahat ng mayroon siya.
Itinuturo nito na nakikita at pinahahalagahan ng Diyos kahit ang pinakamaliit mong mga gawa ng katapatan. Pinupuri ng Diyos ang iyong pagsisikap ngayon. Sinasabi niya, ituloy mo, bata. 2 Mga taga-Korinto 4 oras 17 minuto negatibo 18, sapagkat ang aming magaang kapighatian, na panandalian lamang, ay gumagawa para sa amin ng higit at walang hanggang bigat ng kaluwalhatian. Samantalang kami ay hindi tumitingin sa mga bagay na nakikita kundi sa mga bagay na hindi nakikita. Minamahal, huwag sumuko, mahal na anak ng Sion. Patuloy na itulak. Nakikita ng Diyos ang iyong puso. Nakikita niya ang lahat ng sakripisyo na iyong ginagawa. Napakahalaga mo sa Kanya. Mataas ang pagpapahalaga niya sa iyo. Gaya ng nakasulat sa Awit 87:3, sinasabi nito, ang mga bagay na maluwalhati ay sinasalita tungkol sa iyo. Maaari kang magtaka kung ang Diyos ay may oras upang isaalang-alang ang bawat individual. O, kaya nga siya ay Diyos. Ang kanyang mga mata ay hindi lamang iniskan ang ibabaw ng earth, tumagos sila ng malalim sa kaluluwa ng bawat individual. Nakikita niya ang iyong sinseridad. Alam niya ang dalisay na intensyon ng iyong puso. Kinikilala din niya kung paano ka nagpupumilit na malampasan ang mga personal na hadlang sa pagsunod sa Kanya. Nakikita mo ba ang sakit na iyong nilalabanan sa loob ng maraming taon? Batid ito ng Diyos. Nakikita niya kung gaano mo pinaghirapan na manatiling masaya sa kabila ng mga tinatago mong sakit. Paano ang mga pagtanggi na iyong tiniis mula sa mga tao dahil pinili mo ang panig ng Panginoon? Isinasaalang-alang niya ang bawat isa sa kanila. Bagamat walang halaga ang pagtingin ng mundo sa iyong mga pagsisikap, iba ang pananaw ng Diyos sa kanila. Nakikita niya ang mga ito na may malaking halaga. Walang kabuluhan ang mga sandaling iyon kung kailan kayo nagsusumikap sa paghihirap, nagsisikap na labanan ang tukso, at pinipili ang kabutihan kaysa sa kasalanan. Nakikita ng Diyos ang tiyaga at lakas na ipinapakita mo, at nalulugod siya sa iyong katapatan. At alam mo na sa larangan ng digmaan ng buhay, ang tiyaga ay ang baluti na nagpoprotekta sa iyo mula sa pagkatalo. Kaya, ikaw ay nasa landas, minamahal. Mayroon kang isang mahusay na bertud doon. Mga minamahal, huwag mawala ng pananalig sa Diyos. Nakikita niya kung paano mo harapin ang iyong mga takot ng buong tapang, labanan ang iyong mga pagdududa, at patuloy na magtiwala sa Kanya sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Natutuwa siya kapag nakikita niya na hindi ka handang sumuko sa gitna ng lahat ng ito, at gusto niyang malaman mo na kahit na itinuturing ka ng mundo na isang kabiguan, nakikita niya ang isang mandirigma sa iyo. Binigyan ka niya ng lakas at kapangyarihan upang magtagumpay, at sa bawat pagtatangka, nagagalak siya sa iyong paglaki.
Hindi mahalaga kung isinulat ka nila at natag na baog. Punasan mo ang iyong mga luha dahil nakikita niya ang mga bansa na lumalabas mula sa iyong lalagyan. Nang ipinangako ng Diyos na gagawing ama ng maraming bansa si Abraham, ang isa ay huminto sandali at magtatanong kung ito ay posible. Matanda na si Sarah, at sa medikal na pananaw, lampas na siya sa edad ng panganganak. Ngunit ayon sa kalooban ng Diyos, siya ay naglihi at ipinanganak si Isaac. At ngayon, matatawag mo ang iyong sarili na inapo ni Abraham. Paano si Hannah? Pinagtatawanan at pinagtatawanan siya ng mga tao dahil wala siyang anak. Ginawa ng kanyang kabiyak ang buhay para sa kanya. Nang mangyari ang lahat ng ito, tahimik siyang dumaing sa Diyos para sa interbensyon. Para bang natahimik ang Diyos. At isang araw, dinalaw niya siya sa Shilo, at narito, lumabas si Samuel. Hindi mag-iba ang kaso mo. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng ulat ng doktor tungkol sa iyo. Kung ang ulat ng medikal ay nagsasabi na ang iyong sinapupunan ay napakaliit upang magdala ng isang bata, hindi maaaring ikaw yon. Paalalahanan ang iyong sarili na sinabi ng Diyos na ikaw ay magiging mabunga. Dapat mong lagyang muli ang lupa at supilin ito. Hindi ka kayang gawing baog ng Diyos at hinihiling pa rin na magparami. Hindi niya kayang kontrahin ang kanyang sarili. Hindi ba kayo nakarinig ng mga patotoo ng mga babae na ang sabi ng mga doktor ay wala silang sinapupunan, ngunit sila ay naglihi? Ito ay hindi lamang kathang-isip o ilang random na kwento, ito ang tinatawag nating himala. Hindi mo maipaliwanag kung paano ito nangyari, ito ay posible lamang sa Diyos. Kapag sinabi nilang ilang buwan na lang ang buhay mo, iyon ang ulat ng doktor at hindi ng Diyos. Kaya, kaninong ulat ang pinaniniwalaan mo? Alalahanin ang sabi sa Awit 118, 17 tandang bawas 20, hindi ako mamamatay kundi mabubuhay at ipahahayag ang ginawa ng Panginoon. Pinarusahan ako ng mahigpit ng Panginoon, ngunit hindi niya ako ibinigay sa kamatayan. Buksan mo sa akin ang mga pintuan ng matuwid, ako ay papasok at magpapasalamat sa Panginoon. Ang kailangan mo lang gawin ay pagtibayin ito sa iyong sarili. Paalalahanan ang iyong sarili na sinadya ng Diyos ang tungkol sa iyo. Nilikha ka niya para sa isang layunin, at hanggang sa matupad ang layuning iyon, hindi ka pinahihintulutang mamatay. Maging aliw na siya ay hindi malayo o hindi interesado sa iyo. Palagi siyang nakikibahagi sa iyong mga gawain, at tinitiyak niya na ang lahat ay gagana ng magkasama para sa iyong ikabubuti. Nakita ng Diyos at alam niya na sinusubukan mo. Nakikita niyang sinusubukan mong manatiling nakalutang sa lahat.
Huwag hayaan ang iyong mga pagkakamali na maging sanhi ng panghihina ng loob. Hindi masamang magkamali dahil ang pagkakamali ay bahagi ng kalikasan ng tao. Ngunit ito ay nagiging masama kapag nabigo ka at tumanggi na sundan ang iyong mga hakbang. Huwag mong hayaang kainin ka ng mga pagkakamaling iyon. Sa halip, hayaan silang magsilbi bilang isang balangkas para sa iyong paglago. Kung mahulog ka, huwag manatili doon. Bumangon ka, alabok ang iyong sarili, at dagdagan ang iyong bilis dahil iyon lamang ang paraan upang mapanalunan mo ang karera. Kapag ang iyong mga pagsisikap ay kulang sa pagiging perpekto, nakikita ng Diyos ang higit sa mga pagkakamaling nagawa mo. Pinahahalagahan niya ang mga aral na natutunan mo habang naglalakbay. Nginitian ka niya sa tuwing nakikita niya ang iyong katatagan at pagtanggi na sumuko. Tingnan ang buhay ni Ruth, ang manugang ni Naomi. Isa siyang magandang halimbawa ng isang matibay na karakter. Maraming pagsubok ang kanyang hinarap, kabilang ang pagkamatay ng kanyang asawa. Mag-isa, siya ay isang balo sa ibang bansa, ngunit siya ay nagtiyaga at nakahanap ng isang bagong tahanan kasama ang kanyang biyenang babae, si Naomi. Sa kabila ng lahat ng paghihirap na kanyang hinarap, hindi siya nakitang nakahalukipkip o nagrereklamo. Nagpakita siya ng katatagan sa pamamagitan ng pagsusumikap upang matustusan ang kanyang pamilya, at sa paglipas ng panahon, ginantimpalaan siya ng Diyos sa kanyang katapatan sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng isang lalaking nagngangalang Boaz, at naging bahagi siya ng angkan ni Jesus. Ang katatagan ng babaeng ito ay dapat magbigay ng inspirasyon sa iyo at sa sinumang nahaharap sa isang mahirap na sitwasyon. Tandaan, kahit na ang maliwanag na kabiguan ay maaaring maging mga hakbang sa tagumpay. Talagang pinagpala ng Diyos ang iyong kahandaang matuto at umunlad sa bawat maling hakbang, at ginagamit niya ang mga karanasang ito upang hubugin ka sa kanyang larawan. Sinasabi sa Hebreo 10 oras 35 minuto negatibo 39, kaya't huwag mong iwaksi ang iyong pagtitiwala, ito ay gagantimpalaan ng sagana. Kailangan mong magtiyaga upang kapag nagawa mo na ang kalooban ng Diyos, matatanggap mo ang kanyang ipinangako. Sapagkat sa isang kaunting panahon, siya na dumarating ay darating at hindi magtatagal, ngunit ang aking matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, ngunit sa mga may pananampalataya at naligtas. Habang inilalagay mo ang iyong tiwala at pagtitiwala sa Diyos, alamin na hindi ka nag-iisa. Sinaklaw ka ng Diyos. Sa mismong dahilan na nanatili ka sa iyong pananampalataya sa Kanya at hindi sumuko, hindi ka niya pababayaan. Habang ikaw ay pare-pareho sa paglalaan ng iyong mga paraan sa Diyos, ang Kanyang pangako na itataas ka ay mapupunta sa limelight sa takdang panahon. Ang bawat hakbang na gagawin mo ay maglalapit sa iyo sa banal na pabor at mga pagpapala na higit sa pang-unawa ng tao.
Tandaan, ginagantimpalaan ng Diyos ang mga masipag sa paghahanap sa Kanya ng buong puso. Kaya't, huwag hayaang masiraan ng loob ang iyong puso. Sa halip, panatilihin ang iyong hindi natitinag na pananampalataya. Kapag itinuon mo ang iyong tingin sa Kanya, kaysa sa opinyon ng ibang tao, matatamasa mo ang Kanyang mga pakinabang tulad ng, numero 1, espiritual na paglago. Ito ang hangarin ng puso ng bawat mananampalataya na anak ng Diyos. Siyempre, bilang isang tao, ang iyong buhay ay hindi nakatuon sa pisikal na paglaki lamang. Mas mahalaga ang espiritual na paglago. Ang paglalagay ng iyong pagtuon sa Diyos ay nagpapabilis sa iyong pagbabagong paglalakbay tungo sa espiritual na paglago. Habang hinahanap mo muna ang kanyang opinyon ng buong puso, nang hindi iniisip ang mga opinyon ng mga tao, lumalawak ang iyong pananampalataya, at lumalalim ang iyong pang-unawa sa kanyang banal na plano. Bilang resulta, ang iyong pakikipag-isa sa Kanya ay nagiging mas matalik, at ito ay nagpapahintulot sa iyo na maranasan ang kanyang pagmamahal at biyaya sa malalim na paraan. Kapag mas nakatuon ka sa Diyos, mas nagiging madali ang pagwawalang bahala kung paano ka tinatrato ng mga tao. Nagbibigay ito ng mas kaunting mga pagkakataon sa negativity na maaaring makapinsala sa iyong mga damdamin. Sa ganitong paraan, makatitiyak kang mamuhay ng may layunin at katuparan. Pangalawa, kalayaan mula sa paghahambing. Sa kasalukuyang henerasyong ito, kadalasan ay madali para sa mga tao na maubos sa paghahambing. Maaaring ito ay mga taong nagkukumpara sa iyo sa isang taong mas mahusay kaysa sa iyo. Maaari mo ring ikumpara ang iyong sarili sa iba dahil pakiramdam mo ay mababa sa pamantayan. Minsan ito ay kahit isang walang katapusang pagtugis ng mga pamantayan ng lipunan. Ito ang mga bagay na humahantong sa marami sa depresyon. Ngunit ang mabuting balita ay ang pagtutuon ng pansin sa Diyos ay nagpapalaya sa iyo mula sa mga tanikala na ito, at ginagawa nitong mas madaling kilalanin at tanggapin na ang iyong halaga ay hindi nasusukat sa mga opinyon ng maling tao kundi ng iyong lumikha mismo. Dahil ang paghahanap ng pagpapatunay mula sa iba ay nagtutulak sa iyo na ikompromiso ang iyong mga halaga at pagkakakilanlan, gayunpaman, ang pananaw ng Diyos ay nagpapaalala sa iyo na ikaw ay nilikha sa kanyang larawan at wangis at para sa kanyang natatanging layunin. Yakapin ang katotohanang ito at magiging malaya ka sa paghahambing, paghatol at pagtanggi. Pinapayagan ka nitong pahalagahan at ipagdiwang ang iyong sarili bilang isang tao. Bilang tatlo, banal na patnubay, patnubay at kapayapaan. Ang pagkakaroon ng patnubay at direksyon ay isang mahalagang bahagi ng iyong Kristiyanong paglalakbay. Bagamat makatutulong ang payo ng iba, kung minsan ay nakakasagabal ito sa tagubilin at gabay ng Diyos.
Gayon din, ang paghingi ng pag-apruba at mga opinyon ng iba ay maaaring mag-iwan sa iyo sa isang walang hanggang estado ng kawalang kasiyahan at pagkabalisa. Ngunit ang pagtutuon sa opinyon ng Diyos ay ginagawang mas madali ang pagkakahanay sa kanyang perpektong kalooban. Tinitiyak nito na ang iyong mga desisyon at pagkilos ay pararangalan at luwalhatiin siya, at ito ay pumupukaw sa hindi masabi na kapayapaan sa loob na higit sa lahat ng pangunawa. Habang nagpapahinga ka sa kanyang pag-ibig at pagtanggap, napalaya ka mula sa pangangailangan para sa pagpapatunay mula sa iba. Ang banal na kapayapaang ito ay nagpapalakas sa iyo na harapin ang mga pagsubok at paghihirap sa buhay ng may pag-asa at kumpiyansa, na kahit sa gitna ng kawalan ng katiyakan, hindi ka naliligaw. Ang sabi sa Awit 42:11, "Bakit, kaluluwa ko, nalulumbay ka? Bakit nababagabag sa loob ko? Ilagay mo ang iyong pag-asa sa Diyos, sapagkat pupurihin ko siya, aking tagapagligtas at aking Diyos." Ito ang salmista na pinagsabihan ang kanyang kaluluwa na magtiwala sa Diyos sa halip na maghinuha na walang pag-asa. Sa tuwing nararamdaman mong pagod ka, dumulog sa Diyos sa panalangin. Ibuhos mo ang iyong puso sa iyong Ama. Alam mo ba kung paano ka nakikipag-usap sa iyong matalik na kaibigan kapag ikaw ay nasa pinakamababa at kailangan mo lang ng isang tao na humihikayat sa iyo? Maaari kang makipag-usap sa Diyos ng walang pagpipigil. Sa Kanya, wala kang maitatago. Hindi siya tulad ng mga lalaki na ginagamit ang iyong mga salita laban sa iyo. Hindi siya humahatol, sa halip siya ay umaaliw. Nangako siya na bibigyan ka niya ng lakas at dagdagan ang iyong kapangyarihan kapag mahina ka. Kapag umaasa ka sa Panginoon, aakyat ka na may mga pakpak na parang agila. Mahal na kaibigan, huwag mong hayaang masiraan ng loob ang iyong puso. Ito ang mensahe ng Diyos para sa iyo ngayon at palagi. Nakita niya ang mga sakripisyong ginawa mo sa pagluha at ang pagmamahal na ibinuhos mo para sa kapakanan ng kanyang kaharian. Kinikilala ng Diyos ang iyong walang humpay na paghahangad ng katuwiran at nangangako na gagantimpalaan ang iyong katapatan. Lakasan mo ang iyong loob at humanap ng kaaliwan na nakikita ng Diyos na sinubukan mo. Ang iyong mga pagsisikap, gaano man kasakdal, ay mahalaga sa Kanya. At sa takdang panahon, bububusan ka niya ng mga biyayang hindi nasusukat at puputungan ang lahat, itataas at pararangalan ka niya sa harap ng buong mundo. Ito ang espesyal na mensahe ng Diyos sa iyo dahil nakikita niya na sinusubukan mo. Manalangin tayo. Laging matuwid na Ama sa langit, sinasamba kita. Iginagalang ko ang iyong banal na pangalan dahil ikaw lamang ang Diyos. Dumating ako sa harapan mo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat at kaluluwang laging sabik na kumonekta sa iyo. Nagpapasalamat ako sa iyong makapangyarihang presensya sa aking buhay.
Alam kong nakikita at naiintindihan mo ang bawat pagsusumikap ko. Ikaw ang aking mapagmahal na Ama, at ikaw lamang ang nakakakita ng pinakamalalim na intensyon ng aking puso, at naiintindihan mo kung gaano ako nagsisikap. Kaya nga, ako ay nagdarasal na hawakan mo ako ng iyong kanang kamay ng katuwiran habang nagsusumikap akong mamuhay para sa iyong kaluwalhatian. Dalangin kong palakasin mo ako. Inaamin ko na madalas akong nahaharap sa mga hamon na sumusubok sa aking lakas at tiyaga. May mga pagkakataon na sobrang pinanghihinaan ako ng loob, lalo na kapag ang mga pagsisikap ko ay hindi napapansin ng mundo sa paligid ko. Pero sa mga sandaling iyon, aliw ako dahil alam kong nakikita mo ang lahat. Nakikita mo na sinusubukan ko, at kahit na ang pinakamaliit na hakbang na ginagawa ko, alam mo ang mga ito. Ako ay kumukuha ng lakas mula sa iyong salita ngayon. Dalangin kong punuin mo ng pag-asa ang aking buhay at palakasin mo akong magpatuloy, kahit na ang mga kawalang katiyakan at pag-aalinlangan ay nagbabanta sa akin. Nasasaksihan mo ang aking mga pakikibaka at ang aking mga tagumpay, at ibinubulong mo sa akin na naiintindihan mo ang mga hadlang sa harap ko, tinitiyak sa akin ang tagumpay. Ngayon, hinihiling ko ang iyong banal na patnubay at paghihikayat. Tulungan akong matandaan na hindi ito sa pamamagitan ng aking lakas o sa laki ng aking mga nagawa, sa halip, ikaw ang magpuputong ng tagumpay sa lahat ng aking pagsisikap. Mangyaring patuloy na bantayan ako habang naglalakbay ako sa mga hamon ng buhay. Bigyan mo ako ng karunungan na gumawa ng mga tamang desisyon at lakas ng loob na magtiyaga sa harap ng kahirapan. Isinusuko ko ang aking mga takot at pag-aalala sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong plano para sa aking buhay. Salamat, Panginoon, sa pagmamahal mo sa akin ng walang limitasyon at sa pagkilala sa halaga ng aking mga pagsisikap. Habang patuloy kong sinusubukan ang aking makakaya sa bawat aspeto ng aking buhay, patuloy na ipadala ang iyong salita upang hikayatin at aliwin ako ng may katiyakan na hindi ako nag-iisa. Salamat, mapagmahal na Ama, sa pagdinig at pagsagot sa aking mga panalangin. Sa iyong mapagmahal na pangalan, dalangin ko, Amen. Bago ka pumunta, kung nabiyayaan ka ng video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-drop ng komento, at mag-subscribe sa channel na ito.